Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Panginoon, isugo mo ang iyong Espiritu at pagpanibaguhin mo ang muka ng aming mundo. Ang mabuting balita sa araw na ito ay mula kay San Juan, Kapitulo 20, versikulo 24 hanggang 29. Sa araw na ito ay ating ipinagdiriwang ang kapistahan ni Santo Tomas, isa sa 12 apostol. Ang pangalang Tomas sa Hebreo at Aramaiko, mga salitang ginagamit noong panahon ni Hesukristo, ay literal na nangangahulugang kambal. Kaya nga, si Tomas ay may kakambal. May isa pang taong katulad din niya. Ngunit sa ebanghelyong ating pinagninilayan ngayon, mauunawaan natin na hindi lamang na may isa pang taong katulad na katulad ni Tomas. Kung hindi, si Tomas ay isang tao, ngunit may kambal na pagkatao. Ang ibig sabihin, nag-iisang nilalang, ngunit may dalawang katauhan. Isang taong hati. Hati ang isip, hati ang puso. At ang isang taong may dalawang pagkatao, natural na may dalawa rin siyang mundong ginagalawan. Ang ibig sabihin ng kanyang buhay ay walang iisang buhay, walang kabuuan. Ang buhay niya ay hati. At makikita natin ito sa ating ebanghelyo ngayon. Ang ebanghelyo natin ngayon ay yung pagkakataon at tagpo na ang ating Panginoong Hesukristo ay muling nabuhay at nagpakita sa kanyang mga alagad na nagtatago sa isang silid dahil sa takot. At ipinagkaloob niya sa kanila ang kapayapaan.
Pinakita niya ang kanyang mga sugat, ang butas ng kanyang mga kamay at paa, at ang sugat sa kanyang tagiliran. Ngunit sa oras na iyon ay wala roon si Tomas. At ito yung ating sinasabi, isang taong may dalawang pagkatao, isang taong may dalawang mundo. Walang iisang buhay sapagkat may dalawa siyang buhay. Isa sa kanyang mundo ay sa piling ng komunidad ng mga alagad, ngunit may mundo pa siya sa labas ng komunidad ng pananampalataya. May buhay siya sa loob ng simbahan, ngunit may buhay pa siya sa labas. Kaya nga nung pagkakataon na dumating ang ating Panginoong Hesukristo, ay wala siya, sapagkat naroon siya sa isa pa niyang buhay, sa isa pa niyang daigdig, sa isa pa niyang pagkatao. Ang ibig sabihin, si Tomas ay isang taong wasak, isang taong walang kabuuan, basag, lito. At ang konsekwensya ng pagkakahati ng kanyang isip, ng kanyang puso, ng kanyang kaluluwa ay pag-aalinlangan. Kaya nga malinaw sa ebanghelyong ito na si Tomas ay nag-aalinlangan, sapagkat ang taong nag-aalinlangan ay walang isang kaisipan, walang isang pinaniniwalaan. Palagi ang palipat-lipat sa dalawang dapat pagpilian. Kaya nung ipinahayag sa kanya at ibinalita ng ibang mga alagad ang kanilang nasaksihan na ang ating Panginoong Hesus ay muling nabuhay, nag-alinlangan si Tomas, hindi siya maniwala. Kaya sinabi niya, hanggat hindi ko na ipapasok ang aking mga daliri sa butas ng kanyang mga sugat, ang aking kamay sa sugat sa kanyang tagiliran, ay hindi ako maniniwala. Ito ang isang taong wasak. Ang totoong sugatan ay si Tomas. Sugatan ang kanyang pananampalataya. Sugatan ang kanyang paniniwala. Sugatan ang kanyang pagsunod sa ating Panginoon. Kaya nga, hindi niya pa inilalagay ang buo niyang buhay sa pagsunod sa ating Panginoong Hesus. Mayroon pa siyang reserba. May isa pa siyang buhay para sa daigdig. At ito kadalasan ang sitwasyon ng maraming tao. May buhay sa loob ng simbahan, ngunit may buhay din sa makamundong kaligayahan. Isang paa ay nasa kabanalan, isang paa ay nasa kasalanan.
Bahagi ng puso ay pagmamahal sa Diyos, ngunit bahagi rin ng puso ay pagmamahal sa daigdig. Maraming nilalang ang katulad ni Tomas, isang tao na may dalawang pagkatao, may dalawang mundo, may dalawang buhay. Ngunit mahihirapang sumunod sa Panginoon ang mga taong may dalawa palaging sinusundan. At kailangan ng mga taong ito na gamutin. Sapagkat ang mga taong katulad nito ay mga taong patuloy na mag-aalinlangan. Kaya nga para tulungan si Tomas at para tulungan din ang mga taong hati, lito, nagdududa at nag-aalinlangan, ang ginawa ni Jesus sa ating ebanghelyo ay bumalik siya at napakita muli sa mga alagad kung saan ay naroon na rin si Tomas. At sinabi niya, "Tomas, hawakan mo ang aking mga sugat. Ipasok mo ang iyong mga daliri sa butas ng aking mga kamay." Ayon sa tradisyon ng simbahan at isang banal na Santo Papa, si Santo Papa Leo, ay nagbigay ng komentaryo na totoong hinawakan ni Tomas ang sugat ng Panginoon. Ngunit ang totoong sugat na gumaling sa pagkakataong iyon ay ang sugat ni Tomas. Ang pagkakahati ng kanyang kalooban, ang pagiging hati ng kanyang pagkatao. Nung nahawakan niya ang mga sugat ng Panginoong Hesukristong muling nabuhay, siya ang gumaling. Kaya sinabi niya sa oras na iyon, "Panginoon ko at Diyos ko." At simula sa tagpong iyon, si Tomas ay naging isang buong tao, hindi na dalawa. Ang kanyang daigdig ay naging daigdig na lamang ng pagsunod sa kalooban ng Diyos. Ang kanyang puso ay naging iisang puso na umiibig sa Panginoon. At ang kanyang mga paa ay naglakbay lamang sa iisang layunin: sundan ang misyon na ibinigay sa kanya ng Diyos. Ayon sa tradisyon ng simbahan, namatay si Tomas na buong buhay hanggang kamatayan ay ibinigay ang kanyang huling hininga, ang kanyang patak ng dugo bilang martir sa pagpapahayag ng mabuting balitang alay ng Panginoong Hesus. Sa araw na ito, maaaring katulad ni Tomas, tayo rin ay hati pa. Hindi pa nabubuo ang ating pananampalataya at pagsunod sa ating Panginoon. Ngunit katulad ni Tomas, tayo ay inaanyayahan ng Panginoong Hesus, hawakan ang kanyang mga sugat upang gumaling din ang ating mga sugat, ang pagkakahati ng ating pananampalataya, ang pagkakahati ng ating kalooban, upang lahat tayo ay maging isang taong buo. Buo ang pananampalataya, buo ang pag-ibig, at buo ang pagsunod sa Panginoon. Kasama ni Santo Tomas, lahat tayo ngayon ay manalangin. Ating sabihin, Santo Tomas Apostol, ipanalangin mo kami. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo.